Yan po mga divers, no. Ah, good morning. Um, yan, ito pong lugar namin mga divers, no. Pag ganitong amihan, ah, wala na talagang nakatambay dito na bangka. Kasi kita nyo naman sa video, ah, malalaking alon na po dito. Tuwing, tuwing October at saka November hanggang December po, walang bangka makatambay dito kasi malalaking mga alon na po. Kasi dahil sa hanging amihan po mga ka-divers, no. Yan. O, kita nyo naman, wala talaga nakatambay dito. Yan, no. Hanggang doon. Wala na talaga. Lahat ng bangka kasi mga divers lumipat na sa ano, kabilang barangay po. Doon po sila nakatambay ngayon sa Santa Rosa po mga divers. Yan. Ganito po talaga tuwing November, Oc-, ah, October, November hanggang December. Ah, ah, hanggang aabot po to hanggang anim na buwan. Wala pong nakatambay dito. Kasi, ah, sobrang lakas na po ang mga alon dito mga drivers. Hindi na pwede dito makatambay kasi baka masira pa yung bangka mga drivers, no? Yan. Oh. Malaking alon na po doon sa ano, sa laot po mga drivers. Yan. Ah, sana po mga drivers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga drivers, para sana po matulungan nyo po ako, no? Para makatulong rin ako sa pamilya ko mga drivers. Ayan, thank you very much. Po. And yun po, grabe, sobrang nakakatakot dito po mga drivers tuwing amihan po. Yan, lakad muna tayo sa baybayin namin.
Sarap maglaro dito sa baybayon mga divers. Yan. Ganito talaga dito mga divers pag tuwing ano, titira na po yung hanging amihan po mga divers. Ah, pag ano, pag dumarating naman yun ang hanging habagat po mga divers, kaya ang daming bangka dito naman nakatambay kasi hindi papasok dito yung ano, ah, hanging amihan at saka wala pong wala pong alon po mga divers. Pag tuwing habagat po, pag amihan, nako, lagot tayo dito. Kailangan nating lumipat sa ibang barangay. Kaya ngayon po, sa nakikita nyo sa video, ayan, medyo ano, malalaki na pong mga alon. Yan po. Kita nyo, oh, namumuti na yung laod po mga drivers. Bakit, ano? Yan. Lalo na mga drivers ngayon, ah, may paparating na ano, ah, low pressure yata. Pumapasok yung low pressure. Kaya mas lumakas pa ito mamaya. Ah, kita nyo sa video mga drivers. Oh, ayan. May sinira po siyang bahay dito dahil sa uh, ano, lakas ng alon. Yan po. Dahil sa lakas ng alon, nasira yung bahay na yan. At saka yung harang po, ah, sinira po, sinira rin niya. Kasi aabot dito. Yan, aabot dyan yung ano, lakas ng alon. Malapit lang po ang ano, kalsada namin dito mga drivers. Ayan lang po, kalsada na po yan. Yan o. Yan.
Kaya pag titira yung ano mga divers, amihan, hanging amihan, at saka malaki yung dagat, aabot dito yung alon po mga divers dito. Uh, kaya ngayon po, uh, lumipat na kaagad yung mga bangka dito. Wala nang bangkang natitira. Kaya dobleng ingat lang po kami dito mga divers. Pag ganitong panahon po, kailangan talaga namin lumipat sa ibang barangay. Yan. Wala na talaga natitira ditong bangka. Doon po sa Santa Rosa, lahat, lahat po nakatambay. Yan. Siya nga ni kaskuha te, gipikas man iti.
Luglog ni.
Ah, pambot gamay.
O, ang sa din halig din.
Arang. Magaa pa kayo yo.
Saka ito ni kaya ako pa rin saka ni gamay. Da.
No, dinisaka na kuyo guyuro ni bawd.
Dani.
<laughs> Og di hikta nanti.
Kan.
Dadto na sa bawd. Sayang kayo, makasko, makasko para mas pambot gamay.
Kasko pa ni mga ano mga usok pa niya.
Oh. Anod ni sugatan ni mabangala ni wala. Ka kapoy na ulutaw.
Wala. Utaw ra ba ni?
Kapoy na niya uli.
Ya, ito lang.
<laughs> Sayang nga sa. Yan, ito po yun ang kasko mga drivers. Hindi na po itong magamit sa malaking pambot bangka po. Gamit yan sa ano, maliit lang na bangka. Yung tinatawag dito na bitik-bitik. Hindi na po yan magamit sa ano, malalaking engine po. Yan po, lakad-lakad muna tayo dito kasi wala nang bangka. Ngayon po, naka-day off muna ako kasi walang gas. Yan. Kung gusto nyo mag island hopping or gusto nyo mag white sand mga drivers, pwede kayo dito maliligo. Libre dito. Walang bayad. Wala pong maniningil na bayad dito mga drivers, no? Yan. Hmm. Ang dami pong nag, ano, patakbuhan na aso dito. Naglalaro muna sa, ang, uh, naglalaro ang aso dito mga drivers.
Yan. Moy, Moy! Moy! Moy, Moy! Aso na uh, sa pinsan, uh, sa pinsan ko po mga divers. No? Moy, Moy! Okay, thank you very much mga divers.